Maituturo mo ba dito kung sino si Manang Elvie?
Opo, siya po.
Alin doon? Ang dami.
Yung pong bulag.
Alin doon? Medyo tumayo ka para mamustra mo na maigi. Lapitan mo kung gusto mo.
Siya po.
Baka maituro mo si Director sa Tumba. Si ituro mo kung sinong siya. Let the records reflect that Paul Pinto just pointed to Manang Elvie Vergara. So, nung una mo nakita si Elvie Vergara, sa anong pagkakataon?
Nung humahakot po kami.
Ng basura?
Opo.
Sa palengke o sa tapat ng bahay?
Sa palengke po, tapat din po ng tindahan nila.
Ang tindahan nasa tapat ng palengke.
Palengke po. Opo.
So, humahakot kayo ng basura, nakita mo si Manang Elvie, nagdadala ng basura o naghihila ng basura.
Opo, naghihila po.
At ano nangyari naman noon?
Kinuha ko po yung hinihila niya tapos nilagay ko na sa truck.
Nilagay mo sa truck. So, ano ang kakaibang nangyari noong araw na yon?
Lagi lang po siya nakayuko eh.
Ang itsura ba niya pareho na rin ngayon?
Hindi po.
Anong itsura niya noon?
Nung nakita ko po siya, may mga sugat na rin siya. Pero hindi pa po siya bulag.
Mataba, maputi, anong itsura? Kasi kanina sinasabi,
Medyo madungis po.
Madungis. Eh, siyempre, may mga bitbit na basura.
Opo.
Anong oras yon?
Umaga po yan.
Umaga. So, kinarga niya yung basura, binitbit niya o hila-hila lang?
Hila lang po, hinihila.
Hila, binigay sa'yo.
Kinuha ko po.
Kinuha mo. Pagkakuha mo, ikakarga mo sa truck.
Opo.
Ano yun? May basurahan na. Kasi may basurahan yan o nakalagay sa garbage bag.
Sa ano po, sa sako po.
Sa sako.
Sako po na sibuyas.
So, basurang pambahay o basura ng tindahan?
Mga gulay-gulay po na pinagbalatan.
Yung mga natuyo, yung mga
Medyo mga nabubulok na po.
nabubulok na. So, anong kakaiba doon? May taga, may sugat, ganun ba?
Yung pong mga sugat lang, gasgas sa katawan po, sa braso.
Saan?
Hindi sa mukha po, medyo may gasgas po siya sa ganito.
May dugo o tuyo na?
Medyo sariwa pa po nung nakita ko eh.
Tinanong mo siya?
Hindi pa po.
Ha?
Hindi po. Hindi ko pa po tinatanong.
Hindi mo tinanong kung ano nangyari.
Opo.
Basta tinanggap mo yung basura, nag-isip ka lang na, ano ang nasa isip mo noon?
Ang akala ko po,
Dadapa?
Nag-drive lang siya ng lasing tapos nagsimplang.
Nag-ano, pakiulit?
Ang akala ko po, nag-drive lang siya ng lasing.
Nag-drive ng ano?
Ng motor po.
Motor.
O, tapos nagsimplang. Yun po ang nasa isip ko.
Nasemplang.
Opo.
Meron bang kasunod na pagkakataon nakita mo uli si Manang Elvie?
Ano, sumunod na hakot na po.
Kailan nyo? Kinabukasan? Sumunod na linggo? Ilang beses ba kayo maghakot doon?
Next week.
Sa loob na isang linggo?
Bale isang beses lang po, eh.
Sa isang linggo?
Opo, pero pagka minsan po kasi may time na dun kami nadaan, hinahakot na rin po namin yung mga gulay na ano, galing palengke.
Dump truck na yung gamit nyo o elf na maliit?
Ano, truck po, truck nga po.
Truck, oh. Nakita mo siya sunod na linggo. Anong itsura naman niya?
Ay, may bago po siyang mga sugat na medyo may dugo-dugo.
May ano siya?
May bago pong sugat na medyo may dugo.
Okay. Ayun, yung dating sugat, ano nangyari?
Medyo tuyo na po siya.
Di ba yung sugat eh, nagkakaroon ng, ano to, langib bang tawag doon?
Opo, langib, may mga langib.
Oh, natutuklap yon.
Opo.
So, iba-ibang tama naman ito.
Medyo iba po yung panibagong sugat niya na nakita ko.
Nagtaka ka.
Dun na po ako nagtaka.
Kinausap mo ba siya?
Opo, tinatanong ko po siya kung
Anong tanong mo?
binubugbog po siya dun.
Anong sagot sa'yo?
Medyo matagal pa po bago siya sumagot, eh.
Pero sumagot.
Sumagot po.
Anong sagot sa'yo?
Binubugbog po siya dun.
Nino raw?
Hindi ko na po tinanong kung sino po yung nambubugbog.
Mr. Chair, if I may.
Senator Estrada?
Pumunta ka ba rito dahil nagmamagandang loob ka lang dahil naawa ka kay Aling Elvie?
Opo, kasi kaya ko po siya nakunan ng litrato dahil naawa nga po ako sa kanya at gusto ko siyang tulungan.
Okay, kasi ano ko lang yung tanong.
Nung pong sinaway ako, kinukunan ko na po siya ng picture. Tapos, eh, pinaharap ko po yung mukha niya para mas makita po yung mga sugat. Kaya
Matutukoy mo ba kung sino ang sumuway sa'yo? Nandito ba siya?
wala po dito, eh.
Okay. So may pinagsabihan ka ba tungkol sa pag-uusap ninyo ni Aling Elvie?
Doon lang po sa GC na pinasaan ko po ng picture. Doon ko lang po sinabi na baka nangangailangan ng tulong yung babaeng yon.
Okay, batay sa salaysay mo, no, sa sinumpang salaysay mo, may dumating na tatlong lalaki sa gym ng munisipyo kung saan kami nagpapahinga.
Opo.
At itinuro ako nung isang lalaki na sumita sa akin sa pagtatanong ko kay Elvie Vergara. At maya-maya ay nilapitan nila ako ng tatlo. Tatlong lalaki ang lumapit sa'yo.
Opo, tatlo.
Sabi nung isa na sa tingin ko ay boss nila. Ay bakit ko raw kinukunan ng picture si Elvie? Hindi po ako umimik, pero sinagot ko ng bakit po sabi ng babae binugbog niyo raw siya. Tama ba yun?
Opo.
Sa tingin mo hindi yung lalaking amo?
Siya po, yung lalaki po.
Ah, siya. Pwede ma-identify?
Kasama po doon sa tatlo na
Asawa niya? Ano nagsabi?
yung pong lalaki. Kasama po doon sa tatlong sumaway po sa akin.
Ah, so pwede ka tumayo at ituro mo kung sino yung lalaki nagsabi sa'yo?
Opo, pwede po.
Sige na.
So, tinuturo mo yung asawa ni Franz na si Pablo Ruiz. O sige, bumalik ka na.
The committee secretary is directed to note the same description being made, just made by Mr.
Okay, tapos
Paulo, Richard Pinto.
Richard, sinagot din ako ng tauhan na hindi mo ba alam na kaya sinasaktan yan ay naglalagay ng buhok sa pagkain at naglalagay ng patay na daga sa pagkain. Pinabura sa akin ang larawan na kinuha ko. Sinabihan din ako ng amo na kung hindi ko raw buburahin ay dadalhin daw ako sa pulis kasi bawal na daw ang ginawa ko. Sinabi niya pa na hindi mo ba alam na matagal na sa amin si Elvie? Sinagot ko po ulit na matagal na pala sa inyo yan. Ibig sabihin, matagal nyo nang minamaltrato yan. Sinagot ulit ako ng amo, aba, eh magaling ka pala magsalita, burahin mo na lang ang picture. Binura mo ba yung picture?
Opo. Pero bago ko po binura yun, naipasa ko na po sa GC namin.
Binura mo? Ano po?
Bago ko po nabura, naipasa ko na po sa GC. Sa group chat po.
Ah, naipasa mo na.
Opo.
So, talagang pinilit niyang burahin yung litrato.
Opo.
Kinuha ba niya yung cellphone mo para malaman na talagang binura mo?
Hindi, pinakita ko na lang po sa kanya na tinanggal ko na yung picture tapos umalis na po sila.
Okay, na, so, isa itong amo niya doon sa tatlong lalaki, no, na in-identify mo.
Opo.
Sino yung tauhan na pinagbantaan ka na dadalhin ka sa pulis? Siya rin?
Kasama po siya nagsabi nun.
Siya rin nagsabi?
Opo, yung dalawa pong tauhan niya, gusto niya na po ako ipabitbit dun eh.
Ano, no?
Gusto niya na po akong dalhin sa station po ng pulis.
Gusto ka niyang dalhin sa police station.
Opo, kasi bawal daw po yun.
Ito si Pablo Ruiz.
Opo.
Oh, Mr. Pablo Ruiz, tinakot mo ba?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, Your Honor. Pakilakas ng konti kasi medyo mahina bagay yung tangay ko. Tainga ko.
Totoo bang nilapitan mo siya doon sa gym ng munisipyo? At Oh.
Opo, linapitan ko po siya. Gawa na po nung sa pagpicture niya po sa pagpicture na po sa tindahan.
Pwede ba tanggalin yung face mask mo?
Kasi nadala kami kasi nung 2014, gawa nung may nagpipicture sa amin, ay na-hold up po kami ay. Kaya na-hold up po kami po. Kaya pinilit ko pinatanggal sa kanya, baka kung ano-ano na naman po yon.
Pero sinabi mo, kaya gusto mong pabura yung kinuha niya litrato ni Ni Manang Elvie dahil sinabi mo raw na matagal na si Aling Elvie sa inyo dahil yung kasalanan ni Elvie, naglalagay raw siya ng buhok sa pagkain, patay na daga, etc. etc. Kaya mo pinabubura.
Wala man po, di ko naman minumura po.
Ha?
Hindi ko po siya minumura po.
Hindi ko sinasabing minumura mo. Pinabubura mo yung litrato.
Ayos po. Pinapabubura ko po talaga po yon.
Bakit?
Gawa po kasi nung 2014 po, kami ay may nagpipicture din ng mga lalaki doon. Eh, nadala kami kasi baka maulit-ulit, kaya pinabura ko po yun, yung picture doon sa...
Sino yung kasama mong dalawang lalaki?
Wala ako palang mag-isa po.
Tatlo yung sinabi mo, Richard.
Tatlo po.
Sino yung dalawa? May pulis.
Wala po, ako lang po mag-isa. Pumunta kami sa may gym po, nandun ko, naabutan sila po sa gymnasium.
Ano, no?
Sa gym po sila naabutan po.
Sa gym.
Opo.
Paano mo naman nalaman na kinukunan niya, nakunan niya ng litrato si Aling Elvie?
Eh, nakita ko pa naman sa labas po na pinipicturan niya po dahil malapit lang po sa basurahan at saka sa tindahan namin po.
Doon mo lang ba siya nauna nakita, nakilala?
Opo, opo.
Ha?
Yun lang po, minsan lang po.
Itong si Richard.
Opo.
Tapos, nung nagpapahinga siya roon sa gym ng munisipyo, bigla mo lang siya pinuntahan.
Opo, pinunta ko po siya dahil pinapatanggal ko po nga yung picture po na kwan, na pinicturan yung tindahan. Kasi nadala kasi kami po yung nangyayari sa amin po nung nakaraang
I would like to, before you proceed, I'd like to recognize the arrival of Senator Ronald Bato de la Rosa. Go ahead, go ahead.
Totoo ba yun, Richard, na pinabubura niya dahil sabi niya, minsan daw malapit na siyang ma-hold up doon sa tindahan?
Hindi ko po pinipicturan yung tindahan niya, si Nanay Elvie po ang pinicturan ko.